Ngayong araw nga po ay magluluto naman ako ng kamote Q at napili ko na rin yung mga kamote na gagamitin ko sa pagluluto. Naisipan nga po namin magluto ng kamote Q at para maiba naman po, gawa ng palagi na lang po kami bumibili ng mga kung ano-anong merienda ay mas masustansya po itong lulutuin ko dahil ito ay sariling ani rin ang kamote. At ito na nga po yung lulutuin natin sa pagluluto ng kamote Q. Bale, pinili ko lang din po yung mga malalaki para mas madali pong balat. Bale, ang ginagamit ko nga po pala dyan ka-JMT na pambalat ay yung peeler para mas madali po. Pinassport ko nga po pala dyan mga ka-JMT yung video para mas mabilis po dahil nga po matagal yung pagbabalat. Wala nga po pala ako dyan katulong mga ka-JMT. Ako lang lahat ang gagawa niyan. Dahil yung mga kasama ko ay sila lang yung mga tagakain. Bale ganyan po talaga ka-JMT kapag po binablog ko yung pagluluto ko. Ako lang po lahat ng nagawa dahil nga po ayaw nilang magpakita sa camera. Natapos ko na nga po pala diyang balatan yung mga dapat kong balatan at itinira ko na lang din po yung mga maliliit dahil yan po ay gagamitin na lang sa panlabon. Ngayon nga ay dumako naman tayo mga ka-JMT sa pagtitilad nito o ating pipisang-pisangin na sa tamang laki. Gumamit na nga rin po pala ako dito ng malaking itak para mas mabilis kong mahati-hati o mapisang-pisang yung mga kamote. Dahil kung gagamitin natin mga ka-JMT ay kutsilyo, matataglan tayo dahil sobrang tigas po ng kamote. Bale, ito na nga po pala yung mga napisang-pisang kong kamote mga ka-JMT. At gagamit na rin po pala ako dito ng asukal na pula para pampatamis dito sa ating kamote Q. Diniretso lagay ko na nga rin yung mga asukal dahil lulutuin ko na rin dito mga ka-JMT. At dito nga ay nagpainit na ako ng kawali at nilagay ko na rin yung langis para makapagprito na. Hindi ko na nga dinamihan ang lagay ng langis dito mga ka-JMT dahil hindi naman ito kagaya dun sa mga pambenta. Bago ko nga pala ito sinalang sa apoy mga ka-JMT, hinalo ko munang maigi yung asukal at para mas kumapit po yung tamis dun sa kamote. At dahil nga mainit na rin yung langis mga ka-JMT, isasaklang ko na rin itong mga kamote at para mas mabilis nang maluto. Kapag nga nagpiprito ako ng mga ganito ka-JMT, hindi ko masyadong pinagdidikit-dikit dahil minsan po ay nahihilaw at saka hindi malutong. Huwag nyo nga rin palang kakalakihan yung apoy pag magluluto kayo ng ganito mga ka-JMT. Dahil baka luto na yung labas tapos hilaw naman pala yung loob. Baka kung kayo nga nandito sa pwesto ko mga ka-JMT, magutom din kayo dahil sobrang sarap ng amoy nito. Kapag ganito na nga po pala ang kulay, pwede na nating ahunin. At baka po pag pinatagal nyo pa ay mas umitim pa yung asukal. Kung mapapansin nyo nga mga ka-JMT, hindi ko na rin masyadong napatulo yung langis dahil nga umaalimpuyo na. Kaya agad ko na rin isinunod yung kasunod na salang. At dito nga mga ka-JMT, medyo binibilisan ko ng pagluluto dahil yung phone storage ko ay napakabilis ma-full. Baka hindi ko na makunan ng video yung mga ibang part. Bali last na salang na nga pala ito mga ka-JMT at bukas ko na lang ulit tutuloy yung ibang ipiprito. At dahil marami na rin naman yung naluto ko mga ka-JMT, pwede na po ito. Bale yung matitira nga mga ka-JMT, lalagay ko na lang sa ref at pwede pa rin naman yung lutuin sa susunod. At dito nga mga ka-JMT, naahon ko na rin yung huling salang ko. Luto na ang ating kamote Q at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood.